Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy. Ayan, napunta po kami mga idol dito po sa paborito ni Mang Boy na Mikihan. Dito po sa Poblacion La Paz mga idol. Ito po kasi yung Mikihan na pinakamasarap para kay Mang Boy mga idol. Kasi ito po ang hindi nagbabago ang kanilang templa mga idol. Ganun at ganun pa rin ang lasa. Kaya ayan, binabalik-balikan po ni Mang Boy ang Mikihan na ito mga kaibigan. Kaya ayan, tara, kain po tayo mga kaibigan sa ating munting merienda. Ayan, hanggang tingin na lang po si Apo mga idol. Ayan, bawal po kasi sa kanya ito eh. Kaya hindi po siya makakain. Ayan guys, kain po tayo. Yan, lagyan po natin ng rekado, ingredients para malasa mga idol itong kakainin nating Miki o meriendahin. Ayan guys, salamat po sa mga hindi pa ho nakapag subscribe. Pakipindot na lang po ang subscribe button sa baba mga kaibigan para sa ganun eh ma-update po kayo, ma-notify pag may bago po tayong upload mga idol. Ayan, pati yung notification bell mga idol, pakipindot na rin at saka yung all para ayan, lagi po kayong updated mga kaibigan. Ayan, isang malaking tulong po yan mga idol ang inyong pagkukomento o pagla-like sa ating mga content ay napakalaking tulong po yan para kay Mang Boy sa isang content creator mga idol. Yan, salamat po mga kaibigan sa walang sawang pagtangkilik sa ating mga munting likha para sa ganun ay sana mamunit at